I-welcome po natin unang-unang first nominee po ng Vendors Party List. Pabatiin natin na good morning si Tita Malu Lipana. Ma'am, good morning po.
Good morning, Ma'am Cheska, and good morning po sa lahat mga nakikinig at nanonood po sa radyo natin ngayon. Good morning.
Ayan. At yung ikalawang tita na kasama ko ngayon, balita ko, diva din itong tita na to eh. Kasama natin ang sixth nominee naman ng Vendors Party List, si Tita Liza Nicdao. Ma'am, magandang umaga. Welcome sa radyo natin. First time niyo po na makakausap yung ating mga stations, 100 and plus sa buong Pilipinas.
Yeah.
Welcome, ma'am.
Good morning. Good morning sa lahat ng mga vendors.
Nakipag-video kayhan ka daw sa mga vendors kagabi.
Kagabi.
Totoo ba yun?
<laughs> Opo.
Ah.
Kaya medyo aning boses.
Oo. Medyo pa yan, ha?
Medyo. <laughs>
<laughs> Sige, hindi muna kami hihingi ng sample para medyo <laughs> makapagpahinga ka. So, kung yung iba, Tita Malu and Tita Liza, eh, Zumba, di ba? Yung kanilang ginagawa sa mga kampanya at nakikipagsayawan.
Mm.
Kayo naman, kanta. Kasi ang Pinoy mahilig kumanta. No?
Totoo.
Pati mga vendors, ibig sabihin, after ng kanilang tiring day, isang avenue talaga pagkanta, ano?
Yes. Tama.
Kasama din natin ngayon ang kanilang representative. Nako, si attorney, nahatak na naman. <laughs> Welcome po and magandang magandang umaga sa attorney.
Mapagpalang umaga po, Ma'am Cheska, at sa lahat po na nakikinig at nanonood sa radyo natin.
Ayun, si Attorney Will Rivera, siya po yung Secretary General ng Vendors Party List. Lalo na yung pagdating sa mga batas, di ba? Ikaw yung nagpapaliwanag, paano ba maisusulong yung kapakanan ng mga vendors into lawmaking? Kasi yun yung mahalaga eh, di ba? Okay, yung mga nagsusulong talaga na si Ma'am Malu, di ba? Naging vendor ka mismo. Pero kapag ida-draft na yung mismo, paano ba isasabatas yung kapakanan ng mga vendors?
Opo.
Kailangan talaga ng maalam din sa batas.
Tama po.
Kaya buti na lang sa grupo ng vendors, meron pong lawyer, merong abogado na kasama sila. Bati ka ulit, attorney.
Ay, magandang magandang umaga po sa ating lahat at syempre po para sa lahat ng kapakanan po, ito po yung isusulong ng Vendors Party List sa Kongreso.
Oo. Kay Tita Malu ako, dahil sa dami ng mga party list na tumatakbo ngayon. Actually, yung second page nga daw, attorney, <laughs> puro party list yun eh, di ba?
Tama po.
100 mahigit na mga party list. Marami din mga party list ang nagsusulong mismo ng kapakanan ng mga vendors. Some, among others na isinusulong nila. Pero kayo talagang ito yung sole focus ninyo, yung mga vendors natin. Kaya nga pa, name itself eh, Vendors Party List.
Talagang ito lang po talaga yung aming, para kaming nakafocus kami sa lahat ng vendors.
Gawa po talaga na ito yung aking advokasya, yung sa vendors, kasi mula noon hanggang ngayon eh talaga naman pong vendor ako. May iba-ibang klase lang po talaga ng vendor. Kaya yung iba minsan na misinterpret na hindi ako vendor. Nag-umpisa ako sa mababang vendor. At syempre, umangat-angat tayo ngayon sa pagiging vendor. Vendor pa rin naman. Medyo malawak kasi ang ano ng definition ng pagiging vendors po eh.
Definition, no?
So, yung ating naman ano, mula baba hanggang taas na yun ang gusto kong ipakita din at makita din ng ating mga kapwa vendor na para makita nila na pwede pala, magkakaroon sila ng inspirasyon, hope na o from mababa pwede tayong umangat kahit papano, ganun po.
Mm. Mm. Sa mga naka-videokehan mo, Tita Liza, kagabi, <laughs> anong mga profesyon nila? Kumbaga, anong klase ng mga vendors, ano-anong mga industriya yung nakasama mong kumanta at na medyo nag-relax lang kagabi?
Yung isa many groceries, gano'n ang ano niya, and then yung isa sa palengke may puwesto, mga gano'ng ano ng ano, maliliit lang din naman, hindi naman gano'n kalalaki.
Mm. Oo. Oo, kumbaga nagsisimulang maliit muna, oo.
<clears throat> Mm. Mm.
Attorney, ganun yun eh, di ba? Alam mo naman sa mga startup sa Pilipinas, kapag ikaw yung business owner, syempre akala lagi ng mga tao pag negosyante ka, mayaman ka na agad.
Usog ka rito.
Pero ang totoo, ikaw may-ari, ikaw din tindera, ikaw din yung <laughs> janitor, janitress, delivery, ikaw din, lahat din ng errands, ikaw.
Tama po. Sa totoo po, yun po yung medyo pangit na nakagawian ng mga Pilipino. Pag may kakilala sila na may-ari ng isang mga negosyo, instead na suportahan na bilhan po yung pong paninda nila or yung kanilang mga establishmento, nagpapalibre po sila. So, hindi ho kasi ganun kadali. Pag vendors ho kayo, namumuhunan at syempre madami ho dito yung sinasaalang-alang po natin. Kasi ho, lahat ho ng trabaho, kayo po talaga yung gumagawa, katulad po na nabanggit nyo, Ma'am Cheska.
Kaya nga, ano, maging ugali siguro natin, lalo na pagkaibigan natin, Tita Malu, di ba? Pag alam mong nagnegosyo, hihingi ka ng discount eh. Parang nasa culture na yata natin yung mga Pilipino, hingi ka ng discount o minsan ine-expect mo ibibigay ng libre kasi, oh, para matikman namin sample. Pero actually, dapat baliktad eh. Dapat suportahan mo yung mga nagnenegosyo, lalo na kung kaibigan mo yan o kamag-anak mo yan.
Tama po. Dapat, pero ano eh, kasi kaya lang minsan na nasa ibang libro naman to, na minsan mas madali atang ano sa mga hindi kakilala.
O, mas madali daw magbenta sa mga
Mas
Benta po.
hindi.
madaling ano, tapos kasi minsan magkakailangan pa pag magkakakilala eh.
Tama po.
Oo nga.
Tapos syempre hindi mo maiwasan na syempre kakilala, kahit hindi humingi sa'yo, pagbibigyan mo eh, bibigay mo at cost na lang to <laughs> kasi kaya mahiya ka.
Mm. Mahiya ka din eh.
Eh pag hindi mo kakilala, okay lang, sige mag-ano, makikipag-negotiate ka ng ayos.
<laughs>
Eh pagkakilala talaga mahirap po kasi minsan, yun nga kahit na mismo, yung hindi na siya kailangan manghingi.
Oo.
Ikaw na mismo, natural sa ating mga Pilipino na ano, eh, 'no, mababa ang loob masyado.
Oo. At saka attorney, di ba yung sabihin na natin mga vendors, hindi lang talaga yan yung mga manininda, even sa mga professionals. Halimbawa, ikaw ay interior designer by profession. Kumbaga, inilalako mo rin, itinitinda mo rin yung ano mo eh, yung expertise mo, di ba?
Yes.
Alam mo, totoo yun, pagka mag-anak tsaka kaibigan, hihingan ka ng, uy, baka i-design mo naman yung ano, magpaparenovate kami ng bahay.
Tama po yun.
Paano natin poprotektahan yung ganun, attorney?
So yun po yung kultura po kasi at sistema. So aside from sa batas po na nilalayon po ni Congresswoman Malou Lipana, ang ginugusto po natin dito ay yung sistema po na yung prinsipyo po ng mga tao, baguhin din po natin yung ideolohiya na magtulungan po tayo na umangat.
Yun.
Hindi po yung hinihila po din kasi natin yun eh. Pag kunwari, pinagpaguran po nila bilang isang professional yung kanilang pag-aaral, tapos hihingin lang po natin ng libre, hindi naman po maganda po yun.
Pinag-aral ka ng matagal eh, no? O halimbawa, ikaw ay baker, gumagawa ka ng cake. Eh, syempre, ang puhunan mo dyan, hindi lang yung ano, yung skill mo para, di ba, matuto ng matuto. May mga raw materials ka dyan, mga ingredients.
Tama.
Tapos, minsan lang ho, hindi ko nilalahat kung sino yung kamag-anak mo kakilala, sabi, mahal-mahal naman ang benta, hindi naman masarap. <laughs> So, yung ideology at saka yung mindset natin, di ba, attorney, yan din yung isa sa dapat i-uplift.
Tama po. Tama po.
Mm.
Tama.
Kasi ho, yung moral po ngayon ng mga Pilipino, lalo na po yung mga manininda, pag manininda ka hanggang dyan ka na lang. Kasi ganun po yun laging nakaano.
Mm.
Tapos lahat po ng kabataan ngayon, medyo allergic po sa pagtitinda.
Mm.
Parang mababa ho yung pagtingin. Pero ibahin ho natin kasi tingnan po natin yung mga kapwa natin, kapatid nating Chinese-Filipino na nagsusumikap at lagi po nagtutulungan, umaangat po sila eh.
Mm.
Wala naman po tayo nakita na Chinese na medyo hindi ho maganda po ang buhay.
Mm. So, yung mga principles na ganyan, yan yung makakatulong sa atin. Kumbaga, di ba Tita Malu, Tita Lisa, pupulutin mo kung ano yung helpful at makakatulong, kumbaga, susunod na lang ang kita.
Hmm, tama.
Di ba? So, doon sa mga nakausap po ninyo ng mga vendors, Luzon, Visayas at Mindanao, ano yung pinaka-pangangailangan nila, Tita Malu?
Hmm.
Kasi ikaw mismo yung pupunta sa baba. Iniikot mo yung mga ano eh, yung mga bara-barangay, mga palengke.
Totoo.
Ano yung pinakagusto nilang tulong na sana maranasan nila?
Marami-rami po talagang <clears throat> excuse me, maraming gusto nilang tulong. Bukod talaga sa financial, eh.
Oo.
Kasi kalimitan yung iba talaga sa puhunan. Siyempre tapos siyempre yung puhunan nila na kung hangga't maaari dapat matugunan yun kasi nga yun ang problema nila, nababaon lagi sila sa utang, hindi na sila makaahon din. So halimbawa kaya nag-umpisa sila na inutang yung puhunan, tas malaki ang interest, wala silang tubo. So tuloy-tuloy.
Parang nagre-renew lang sila ng utang, tapos basta nakaano lang silang gano'n. Pangalawa, syempre yung kalusugan nila kasi kalimitan, ang mga yan ay maulanan, maarawan, puyat yung mga yan, and syempre environment din, medyo syempre ano siya.
Mm. Mm.
So kaya prone sila talaga sa sakit. Kaya isa yun sa dapat matulungan din sila sa sakit. Saka syempre para matulungan din sila yung mapag-aral din nila yung mga anak nila. Kalimitan kasi yung iba na nakakausap ko, bata pa sila, vendor sila, tapos yun, naipamana na lang nila hanggang lumakas sila.
Mm.
Hindi na nakapag-aral din yung mga anak po nila. Kaya, kasi syempre pag nag-vendor, ay pag nagtinda-tinda ka, kung ano po yung, halimbawa, wala kang trabaho, walang kakainin, walang kita.
Oo.
So, sapat-sapat lang kumbaga yung kanilang kita sa pagkain nila eh. Ganun lang po. Lalo na pag hiram lang din yung utang. Ay, hiram din yung puhunan nila.
Yung puhunan nila.
Opo, opo.
Anong nakikitang solusyon ng Vendors Party List doon sa <clears throat> never-ending na pag-utang ng mga vendors?
Yan. Yun ang lagi ko, pag ako bumababa, una sinasabi ko sa kanila na ganito ako dati, no, nag-umpisa ako sa baba para magkaroon sila ng inspirasyon na ito ang plano namin na halimbawa po, nandito na tayo, maglalagay tayo ng parang kooperatiba, magkakaroon tayo ng microfinancing po na ito naman po ay sila din, halimbawa po sa isang lugar, no, maglalagay tayo ng pondo rito na ito ay paiikutin lang ng kanilang mga pagaganahin ng mga tao doon sa lugar nila o ng board of directors sa kanila na kung saan pwede silang humiram ng puhunan na halos walang tubo.
Mm. Mhm.
Dahil kung may tubo man to, operational expense, or ito ay mababalik din po sa kanila. Parang ganun po.
Mm.
And yun nga, yung sa hospitalization, magkakaroon din tayo ng advance pondo.
Mm.
Dapat halimbawa sa maayos na ospital na kung saan papakita lang nila yung mga cards nila, eh pwede na silang i-admit kung may mga oras de peligro sila. So marami tayo sa scholarship program, ayan, meron din tayong ganun.
Mm.
So marami tayong programa o marami tayong advokasya na dapat po talagang nakafocus ito sa ating mga kapwa vendors po.
Mm. Tita Malu, gaano kahalaga sa mga vendors yung tinatawag na credit score? Siguro ma-explain sa atin kaunti ni attorney. Kasi sa ano ngayon sa industriya ng <clears throat> yung hiraman sa bangko, sa mga micro-lending, may mga credit score na tinatawag.
Tama.
Tapos mamaya babalikan natin si Ma'am Malu dahil alam ko nung una may mga nagpautang din sa kanya eh.
Tama po.
Kung paano niya binild yung kanyang credit score o yung magandang imahe niya. Ano po itong credit score?
Yung credit score po kasi, ito yung nagtatansya or nag-identify kung katiwa-tiwala itong taong to, kung maganda yung kanyang track record at saka yung kanyang financial report po.
Sa kanyang mga bangko o sa kanyang mga naging transactions po. So ito yung magiging basihan para ho mapagbigyan kung gaano kalaki ang maipapahiram natin na pondo po sa kanila. At syempre po, yung layon po kasi dito ng Vendors Party List, bukod po sa pagpapahiram po ng puhunan, ang gusto po natin dito, turuan din po sila kung paano yung tamang paggamit ng puhunan.
Mm.
Kasi hindi ho pag binigyan nyo po ng 10 piso, sabihin na natin, paano ba nila, ligaw na po sila, siguro gagastusin 2 piso para sa negosyo, 8 piso para ho, kunwari lang po, para lang po magpa-fiesta, magpa-party, na hindi ho sana ganun.
Mm. Hmm. Mm. Mm.
So madami ho ang iaayos natin. At syempre yung credit score, yung isa natin tinitingnan na iaakda para lamang po maiayos, maisettle po natin yung sa ating mga ratings po ng buong Pilipinas po.
Mm. Yung credit score na yan, hindi mo yata yan makukuha kasi hindi magiging recorded kung sa 5-6 ka umuutang.
Hindi po, hindi po.
'Di ba?
Opo.
So, dapat uutang din kayo. Huwag kayong ma-intimidate ha, umutang sa mga rural banks, sa mga commercial banks, micro-lending, kasi recorded pala yan kung good payer ka.
Mhm. Tama po. Tama.
Parang ganun ba yun, attorney?
Tama po. So doon ho kayo nagbi-build ng reputation nyo. Kasi ho lahat po ng transaction nyo, lahat man po umiikot yan sa Bangko Sentral. So nakatrack po yan, although track, protected naman po yan ng data privacy, pero at the same time nga po, wala pa ho mismong batas na nagse-set ng standard para dito sa credit rating or credit score po natin.
Mm. Mm. Oo. Pero Tita Malu, totoo naman yun, nagsa-start ka sa tao. 'Di ba? May taong, kumbaga, magtitiwala sa'yo na papahiramin ka. Sa una, maliit lang yan eh. Paano mo hinandle yon? May isang taong nagpautang sa'yo noong ikay nag-uumpisa?
Hmm. <clears throat> Meron po, eh. Ano po, una kasi talaga tama yun ano, yung credit score. And kahit naman di alam ko sa ibang bansa talagang <clears throat> inaano na siya na nag-i-implement talaga siya.
Mm.
Pero dito sa atin kasi normally talaga na alam ko parang meron tayong tinatawag na CMAP dito, lalo sa lahat ng ano 'no, na 'pag ikaw, eh, may konting record ka, halimbawa na-delayed ka nga lang ng bayad sa credit card, lalabas na agad yun, eh.
Okey. Mm, mm, mm.
So, napakahalaga ng meron tayong kredibilidad kahit na sa bangko, kahit kasi sa bangko marami kang requirements na kailangan i-submit 'no.
Oo. Mm.
So, mache-check agad yung pagkatao mo.
Tsaka may due date ka diyan eh.
Jude yun tapos gano'n.
<laughs>
So, eto ako, banggitin ko na rin ang pangalan niya since nandito at lagi ko naman kasi ito talaga yung nag-umpisa ako sa kanya, si Mimiting 'no, dito sa ano, sa bandang Recto, pangalan niya Mimiting, anak siya nung ano, ng kaibigan ko rin. So, yun nagtiwala lang siya sa akin, medyo malaki yung pinahiram niya sa akin na walang tubo, walang tubo.
Mm.
So, magmula noon, kahit papaano talagang ano kasi siyempre may kita ako dun dahil walang tubo. So, doon ako nag-umpisa talaga and,
Mm. Pinalago mo na lang.
yun, pinalago ko na lang tsaka hindi iningatan ko na siya kasi napakahalaga na dapat huwag kang masisira talaga. Kaya 'pag nasira ka kasi siyempre halimbawa nag-utang ka o may nagtiwala na sa'yo, dapat pangalagaan mo yun na huwag kang masira.
Oo. Mm.
Kaya doon naman sa kanya natutuwa ako kasi Maano yun eh, magiging <clears throat> sa lahat makakarating din na, ay, okay yan siya. So, parang chain reaction yun na pwede ka rin nilang i-endorso sa iba din po.
Mm.
So, napakahalaga na wag ka talaga masisira.
Oo. Eh, Tita Lisa, sa mga inikutan ninyo, pag nag-ground ano kayo sa mga vendors, may mga ganyang kwento na humiram sila, tapos hindi na ibalik. For so many reasons, isa na nga yung health. Di ba na sinabi ni Tita Malu kanina, may nagkasakit.
Merong mga kwentong ganyan kasi ako namamalengke ako personally. Pumupunta ako sa malaking palengke, doon ako namimili.
Oo, oo. Ay, yung mga kakwentuhan mo doon.
Kwento ko yung mga suki ko, ganun ang mga kwento nila.
Oo.
Minsan sasabihin, pautangin, suki, pautangin mo nga ako. May ganong ano sa'yo.
Mm. Oo. So talagang naghahanap ng susuporta sa kanila, no?
Mm. Mm.
Yung tutulong sa kanila pagka oras ng kagipitan.
Mm, mm, mm.
So isa ang healthcare at saka yung paaral talaga ng mga bata, yan ang malakas makaubos <laughs> ng budget, Tita Malu.
Mm, mm.
So ano pa yung isinusulong ng Vendors Party List para doon sa may assurance naman na pag nagkasakit sila, meron silang matatakbuhan, may tutulong sa kanila?
Yun. Meron po. Napakahalaga po nun yung sa, yun, yung sa magkakaroon tayo. Hindi, automatic dapat ano sila, member sila ng PhilHealth, tapos meron din silang automatic na insurance po dapat pag nasa miyembro po sila ng mga vendors. Tapos syempre, yun nga, magkakaroon din ng card na dapat yun lang ang ipapakita nila na may pondo yun sa isang maayos, magandang ospital na in the event na kailangan nilang check-up, hindi na yung maghahanap-hanap pa na mauutangan para lang may pan-deposit o may pambayad.
Mm.
So, yun yung paano natin pangunahing layunin na dapat matugunan. At meron silang mapupuntahan talaga kasi halimbawa po magtatayo tayo ng satellite office sa isang lugar na meron silang aangkinin na ay vendors ako. So pupunta sila doon, makikipag-usap sila kasi sabi ko nga po, hindi na pag ako bumaba, hindi naman ito dahil ito lang yung gusto namin mangyari. Ang ano natin dito, magiging boses nyo kami, pag-uusapan natin lahat ng mga problema ng vendors, ito ipaparating nyo sa amin, at ito naman yung pag-uusapan natin, ito magagawin natin batas pag kinakailangan. So, ang mangyayari po talaga, boses din kami ng mga, boses talaga kami ng mga vendors po. Aside po na talagang tutulong kami, may mga naka-set up na tayo ng mga plataforma.
Mm.
At the same time po, talagang lagi yan, kaya meron tayong satellite office, lagi yan na sila po pupunta sa office natin na angkinin nila na, hindi, miyembro ako dito, ako ay vendor. So, pwede sila magkape, pwede sila mag-ano doon habang pinag-uusapan ko anong problema. And kung halimbawa, katulad na may problema sila sa sakit, no? Pwede silang lumapit doon at syempre magkakaroon tayo ng mga gamot na nandun na rin sa satellite office na yon kasi magkakaroon tayo ng tamang sistema na makikita natin na eto si Malu, eto yan, may sakit yan na ganito. Magkakaroon tayo ng Kumpletong datos para sa lahat po ng mga vendors. Kasi ngayon parang wala po tayong datos kasi wala pa pong kumakatawan para sa mga vendors.
Oo.
Opo.
Siguro last question na lang, although marami pa kaming gustong itanong kasi ang ganda ng mga advokasya ng Vendors Party List. Yung mga anak ng mga vendors, di ba, <clears throat> well, sa mga public schools naman, wala naman bayad, wala naman tuition, pero may mga ibang gastusin ng mga magulang. Di lang naman tuition eh, yung mga pang-araw-araw na gastusin ng mga estudyante. Saan papasok yung scholarship?
Ayun po.
Educational assistance po yun, Ma'am Cheska. Opo.
Okay.
So, bukod ho kasi dun sa pinakailangan for the tuition, yung mga extracurricular activities na kailangan punan po at bigyang tuon ng pansin, yun po yung susuporta po, isusuporta ng Vendors Party List po.
Oo. Alam mo sa mga ano, napakinggan ko lalo sa mga probinsya, mga public schools, wala nga daw tuition, wala nga daw ibang mga gastusin, pero panay-panay daw yung ambagan.
Oh.
Na, <laughs> oo, may mga ganun daw. <clears throat> Pag-aambagan ninyo yung ganitong project, minsan mga electric fan pa eh, mga ano, pag public school.
Tama.
Doon nauubos yung pondo ng mga magulang. So, assistance pala ang ibibigay ninyo.
Assistance po. Yes po.
Okay.
Bukod po sa scholarship, assistance po. Kasi po, kahit mag-aral ka na mag-aral, kung walang laman ng tiyan mo, wala kang pamasahe, paano ka makakarating? And of course, ngayon po, sa time and age ngayon, kailangan natin ng mga laptop and mga equipment para makasunod tayo dun sa edukasyon po sa kasalukuyan. Kaya yun po yung susuporta po ng Vendors Party List po sa lahat ng mga anak po at mga gusto mag-aral po.
Oo. Oo.
Kasi Ma'am Cheska, katulad ko, ako ay scholar ng bayan eh. Polytechnic University of the Philippines ako nag-aral. Pero yun ay wala naman halos tuition fee eh. Pero ang daming kailangan. Napaka pamasahe pa lang papunta doon, dami rin gastos.
<laughs> Ang dami ding gastos. <laughs>
So talagang mahihirapan pa din po. Tulad ng sabi ni Attorney, magmula sa mga laptop, etc. Napakarami pa rin pong kailangan. Although wala naman talagang tuition fee, walang ano, pero marami pa pong kailangan talaga.
Oo.
Pagkain, lahat ano. Opo.
Ayan. Para secured na rin ang future pag-aaral ng mga anak ng mga vendors. Hindi yung pagkatapos siguro nila ng senior high or high school, titigil na tapos magnenegosyo na lang din kasi kailangang tumulong. Ma'am Malu, maraming salamat po sa inyo. Tita Liza, maraming salamat din sa inyo. At mamaya makikipag-video ka pa sa ilang <laughs> mga vendors natin. Attorney, maraming maraming salamat.
Maraming salamat po.
Si Attorney Will nakasama po natin. At ang Vendors Party List dito po sa radyo natin Nationwide. Isinusulong po ang kapakanan ng mga manininda.